Ayan guys, yung mga napili kong laruan. Halo-halo yan. May 35, 38. Dito yan sa Divisoria Mall Basement, 601 stall, Money Toys. Suki ko yan dito. 601. Nasasapawan ng ilaw. Ito yung kabilang side na to, sa anak ko yan. Sinabay ko na rin pamili. Nagpadala lang siya ng pera. Ito naman sa kabilang side sa akin. Ayan, may total na siya. Ang total ay 2,712. May tig 35, may tig 120, may tig 80. Ayan, may hula hoop. May ball with ring. Yung mga ganito niya, 100, no? Yung 100, binibenta ko yan na 180. Yung mga ganito, 35. Mga ganyan, 35, 35.
Hindi nga.
35. Ito yung mga tig 100. 100 to? Christian? Dagdag ko to, ah. Ayan, mga 100. Maganda pagtubuan ng laruan, guys. Ito mga DIY. Nasa mga 200 ang price niyan. Pwede naman dito pa isa-isa, dalawa, tatlo. Para maraming klase kayo mabili. Dikit-dikit dito mga laruan. Dito, bumili rin ako dito sa kabila.
Sukli mo sa bunot.
Ano to, te? Alkansya rin? Mga alkansya din yan? Magkakano?
45.
Ah, 45.
Ito, 35 lang to.
Oh, meron pa ako niyan eh. Eh, ano laman itong nasa basket?
Mga ano, gulay.
Magkano dyan, te?
Mga gulay.
Magkano?
70.
70. Paano nga, te? Pakuha nga ako dalawa. Dito yan sa Joanne. Dalawang kulay na lang.
Dito sa taas.
Oo. Magkaibang color.
Itong ganito, mabili to. 45 blocks. 90 ko bibenta. Mga 35, binibenta ko yan ng 60, 70. Kalahati talaga tubo, guys. Kaya maganda yung ganitong negosyo. Ito mga alkansya, oh. 45. Ito, 38. Whiteboard. Magkano yung sa anak ko? Wala pa. Ito yung mga ganito, 120. Ay, 160 yata to. Bubbles.
926 lahat.
Sige, wait lang. Like, ay, sinama mo ng plastic.
Lagyan kong Justin.
Ah, okay. Ito yung Joanne, palagyan din.
Ito yung sa'yo.
Oo, Joanne. Palagyan din ng pangalan.
Adjoan.